Wow. Napakaganda. Muntanya de Sal, napakaganda. Oh, grabe. As in, sobrang ganda. Sobrang ganda ng gawa ng Panginoon. As in. Cinco minutos lang daw. <laughs> Eh, ba't may pumunta doon?
Madam! Halika, picture mo tayo. Uy, dalawa tayo.
Uy, Gina. Halika, Gina.
Hanapin mo dito.
Ding, picture ko ba? Ah, pwede palang pumunta doon. Wow, grabe. So nice. Asin, kadaming asin. Ay, shit. Naka-video.